Ang ganda.
Buhatin niyo ako, pipicturean ko kayo.
Wow.
Siyempre, hindi ko magaganon.
Mga ano, ayan o. Akyatan, zigzag, oh, ayan. Daming mga ano, daming mga nagsisipagan ng mga riders para magpakuha ng ano, lalo na yung Team Gala oh. <laughs> <clears throat> Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. So, time check po tayo. 11:30 na ng gabi. <laughs> So may pupuntahan po tayo ngayon na ang travel po natin ngayon is punta tayong Tagkawayan, Quezon po. Ito po, magta-travel po tayo ng 264 kilometers. Di bali ho. Ang dating natin is 5:30 so 6:30. Travel time natin 6 hours and 3 minutes. Yan. So mga ka-travel, sana samahan niyo po kami. So kasama natin ulit ang mga Team Gala. Ayan na.
Shout out Team Gala! Shout out kay Kuya Nads TV!
Yan, yung mga Team Gala natin yan.
Ay, shout out!
<laughs> Ito pa, yung nagpe-pairing sila oh. Kasama ulit natin yung mga Team Gala. <laughs> Oh, yung mga Team Gala.
Hey!
<laughs> Yung isa nag-aayos pa. So, sana po samahan nyo si Kuya Nads TV. So, mahaba-habang biyahe rin ito, no? So, 6 hours, 6 hours and 2 minutes. So, magsimula ho yung travel natin dito sa Bicutan. Sa Caltex ho tayo. Ayan. So, sana po samahan nyo po ako, wag nyo <laughs> sana samahan nyo po ako ulit sa biyahe ko ito. At sana mag-enjoy po kayo sa mga views na nakikita natin. So, babalikan ko po kayo maya maya. Update po tayo. Nandito po tayo ngayon sa 7-Eleven. So, time check, 4:20 na. So, 3 hours and 29 minutes. 156 kilometers. So, kasama pa rin ang mga Team Gala. Dito po sa 7-Eleven sa Caltex, Candelaria, Quezon. So, nagkape lang tayo dito mga bro.
Kasi sobrang sobrang ano, antok na tayo. So kanina, ano rin, may isang aksidente kami nadaanan. So mga bro, pag nagbabiyahe kayo ng gabi, double ingat kayo sa daan. Lalong lalo sa pag mabilis kayo. Tapos na, ang gabi pa naman labasan ng mga truck. So kasama pa rin ang Team Gala dito po sa 7-Eleven, Caltex po, Candelaria, Quezon, Walter Mart na tayo. Update natin. Balik tayo sa biyahe natin. Lord, ingatan mo kami sa aming biyahe ngayon ulit. So katulad yan, maraming mga truck. Marami rin kamote na nagda-drive ng truck. So ingat-ingat, doble ang ingat po natin, lalo na ngayon labasan ng mga truck. Nakikipagsabayan po tayo sa biyahe ng truck. So inform lang mga bro, no, ang pagsuot ng ano, nung reflectorized na ano na vest. Bukas daw, maraming marites na nagsabi sa amin na bukas, parang nagtrending yung ano eh, yung sa Pangasinan nang nagsimula nung ano, nung July. So hindi natin alam, maraming nagsabi ngayon, maraming nagsabi bukas. So anyway, for safety reason naman no, kung bakit na pinapatupad yung pagsuot ng reflectorized, lalo lalo sa biyahe kapag bumibiyahe tayo sa gabi, para masigurado yung safety ng pagbiyahe natin. So dati naman kasing naka-implement yun, so kumbaga sobrang tagal na, hindi na natin nakakalimutan lang natin mag ano, reflectorize sa vest. So ngayon nila pinapatupad ang reflectorize sa vest. So balik ko tayo sa mga biyahe. Update ko po kayo mamaya mga bro. So babalikan ko po kayo mamaya. Kapag bilaw na tayo mga bro.
So, andito na po tayo, malapit na po tayo sa bituka ng manok. Update lang sa daan natin. So, papunta na ho kami sa zigzag, tapos na ho kami magpahinga, tapos na ho kami mag-CR. Yung diversion road na kung saan dito ho yung mga truck. Parehas din po susulpot dito, kaya lang shortcut to, itong zigzag na to. Pinagbabawal po pumasok ang malalaking truck dito kasi hindi kakayanin dahil mahaba sila sa zigzag. So tara na mga bro. Ayan na. So first time tayo dadaan dito sa zigzag. Quezon Protected Landscape. Oh, Lord, salamat sa nature na to. Oo. Lord.
Lera, lera.
Ito na ho. Picture, ano lang tayo dito, picture.
Maya, dyan muna, picture. Ayan, picture na. Si Vange, picture muna. Oh. Ayan na.
Picture, picture daw.
Sa tinatayuan ko
Ayan mga bro, ang ganda oh.
Maganda. Nakikita niyo ba?
Ang ganda.
Buhatin niyo ako, pipicturean ko kayo.
Wow.
Siyempre, hindi ko magaganon.
Putol pa yung picture ni Lera.
Saan?
Mga ano, ayan oh.
Ano na Quezon ka man nagtago?
Akyatan, zigzag, so ayan oh.
Yun, kasi wala na yung Quezon. Diba? Ano ba ito? Oh, dito ko.
Zigzag.
Picture mo muna.
Andun yung daming mga ano, ang daming mga nagsisipag ano ng mga riders para magpakuha ng ano, lalo na yung Team Gala oh. <laughs> Ganun pala yun oh bro. Hihintayin nilang mag-go. Ayun yung pinaka ano nila, holding area. Kapag wala nang umakyat, sila ang mag-go. Ayan oh. So tapos iikot sila doon.
Pinakamaganda.
Ayan. Hanggang doon, iikot naman sila doon. So,
Tignan mo, may maganda pag naka-ejercicio.
Walk dito.
Ano, parang meron dito ulit. So, yan mga yan, nagsa-sign sila na pwede ka nang bumaba o mag ano, yan. O, taga-sign sila ng taga-baba na pwede na daw bumaba o mag-go. Ah, sige. Sige na, sige na. Oo, meron. Nakikita ko na.
Buti wala pa dito na naiadya na ano. Ako nga eh.
Ikaw pa lang kauna-unahan.
Ah, wow. Oo.
Ayun, ang ganda ng ano, sunrise dito sa Atimonan. So, mga bro, first time lang natin pumunta dun sa Zigzag Road na yan. O Bitukang Manok na tinatawag nila. So,
Nandito na po tayo sa San Isidro. Ito, piyesta po.
Kaya na tayo nila.
Nakikipiesta po tayo dito. Dito po sa lugar ng auntie namin sa side ng aking asawa.
'Cause I know, yes I know, I'm walking with my Lord. I am blessed.